Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. So umaga na naman po, mag-aalas sais na po rito sa amin at kami po ay papasok na naman. Ah, kita nyo naman po at may madilim pa. Papunta po tayo dito sa ah, sa bus. Ayan. Ah, ah, narinig nyo, halos ka-andar lang ng bus. <clears throat> Ayan, kung bago po kayo sa aking channel, please uh, paki-subscribe, paki-follow ang aking channel. Ayan. Kasama ko na rin po si Boss Buknoy Jomar Calvo ng Cebu. Lapu-lapu. Aakyat tayo ha. Dito tayo ay. Dito tayo.
Diyan ka?
Ayoko dyan, saan naman?
Bye.
Dito na lang tayo. Ayan, nasa na si Boss Topel. Shout out sa mga taga Cebu dyan. At nagtatay kami ng mga kasamahan na co-employee. Ayan, pakyat na rin siya. Ayan. Nagsisidating na. Ayan, mga kabanono, paalis na kami at nandyan na po yung coaster. Ayan. Bali, dalawang bus po kami at isang coaster. Ayan po. Yung isang bus po nandun sa likuran. Ayan, parating pa iba. Ayan.
दूसरा गाड़ी खाली है इसमें से खोले दूसरा गाड़ी
Ayan, puno na lang po. Ito na lang daw po sila sasakay sa kabilang bus o doon sa coaster. Yun, ayan, nasa unahan. Ayan, alis na kami. Ayan, shoutout po ulit sa inyo lahat dyan mga kabanono. Uh, salamat po sa lahat po ng inyong mga suporta. Hindi ko naman po kayo may shoutout ng lahat.
يا عبد الرحمن انا طبعا قال يسوون قالوا عقب
Eh, dahil sa dami niya lang. Ayan, sa lahat po ng suporta nyo, ako po hindi po magsasawang pasalamat sa lahat-lahat.
يا عمر سمع رجال انا واحد
Ayan.
ولا بلاط ما انا في البطولات ما رجال.
Ayan, nauna na yung bus. Umarang kasi ito isang lori. Doon na po nauna na yan. Palabas na kami doon sa highway.
Ang duty po namin eh seven to six po ang duty namin. Alas siyete ng umaga hanggang alas sais ng gabi na po yun kasi alas sais na eh. Ito po yung pinaka-highway rito. Malapit sa accommodation namin. May biyahe rin po kami, halos isang oras din. Kaya halos wala na tayong uh, oras sa pag-Y T at sa Facebook page. Uh, ito muna. Ayan, dadaan po muna ito ng supermarket. Araw-araw po ito dumadaan papunta at pauwi sa pamilya niya. Ito po yan, kasi bibili po sila ng pagkain o almusal. Ayan. Dahil sa wala tayong pambili, eh, dito na lang po tayo. Ayan. Ano? Bababaan sila. Nagbibigay po ng sampung minutong palugit para po makabili ng kanilang makakain din. Ayan. Doon po kami pupunta yan. Pag bumibili kami ng ulam doon, pansaunahan. Pero dito kadalasan dyan na kami namimili kasi yan ang pinakamalaking pamilihan dito. Ayan, mga kabanono, paalis na kami at papunta na kami sa site na aming pagtatrabahuan ng aming company. Ayan. Meron po ditong isdaan, kaya lang po eh medyo may kamahalan. Kasi wala rin kami gaano pangbili. Hindi kami makabili ng isda. Yung mga magagandang isda medyo mahal. Ano muna. At medyo mahaba-haba pa po po ang ating babiyahe papunta ng site. Mga kabanong, nasa ano na po tayo, pasok na po tayo ng site ng project ng aming company. Medyo nakidlip tayo kanina at na medyo mahaba-haba kasi yung biyahe. Angkat natin ito ha, para maano niyo kung ilang minuto ang tinatakbo mula sa gate hanggang hanggang doon sa pinagtatrabaho namin na factory ng precast. Ayan, ayan, may mga tayo na rin po doon, no?
Yan, may bababa po rito. Operator po yan. Ay, mga nagtatrabaho dyan. Yan. Kanya-kanyang ano yan eh. Hindi ko alam kung anong zone yan. Dito lang po ito ah, sa right side ko. Sa left side, sa left side malawak din po yan. Itong project po pala ng aming company, eh, malapit lang po yung airport. Tabing kalsada lang po ito sa kabila. Ang airport din lang po sa kabila. Medyo malayo-layo pa, kaya di na kami. Nagawa na rin po yung daanan eh. Yan, may bababa rin din po rito yung bandang opisina. Yung po sa unahan yung pinaka-opisina rito. Ito po yung workshop po yan. Yan.
Lawak eh, no? eighteen thousand daw po ang itatayo rito ang pilya. Kaya malawak itong lugar. Yung mga building po yun. Nakikita nyo na yun, mga building po yun. Kaya nga, hindi pa rin tapos yung kabilang kumpanya.
Yan, medyo malapit na po tayo sa aming destinasyon na factory. Ang dami nakatambay na ano, dump truck. Mga taga-hauling. Ayan. Ayan. Medyo malapit na po tayo bumaba, mga kabanonong, dahil ayan na po yung factory. Aming pagdidestino. Uh, dito na po kami sa factory. Ayan, mga kabanonong, kita nyo wala pang mga tao. Dahil kami pa lang pong nauna. Ayan. Ay, pababa na. Ayan.
Ayan, salamat po sa inyong panonood mga kabanonong. Ayan, aeroplano. Ayan, malapit. Sabi ko sa inyo, malapit lang po kami sa airport. Ayan, aeroplano. Bye-bye, ingat at God bless po sa inyo lahat. Thank you po sa inyong paglalaan ng oras para mapanood po itong ating video. Bye-bye! Ah, paalis yung eh, aeroplano.